Uwi na kami! Nagawa na namin lahat yung dapat gawin. Ayan, oh. Dito kami dati namimili ng halaman.
Gaganda, no?
Ayan.
Bakit kaya pag nandito ang gaganda?
Oo nga eh. Tapos pag nabili mo na,
Tapos pag nabili mo na, unti-unti nang namamayat, namatay.
pumapangit na. Tama, laki nito oh. Oh.
Hmm.
Ayan oh.
Ay, malaking ano din eh.
Oh. Diba?
Ang ganda, oh.
Lalo to. Ang ganda oh. Ayan. Ang init pa. Etong Quezon City Circle.
Doon tayo binaba kanina eh.
Oo nga eh. Ayan oh, ganda oh.
Doon tayo binaba kanina.
Oo. Hmm. Gusto mo mag-jogging, dito ka mag-jogging. Yan. Time. Spring onion, peppermint, dahong Maria. Oh, sarap mamili ng halaman. Oh. Ang ganda ng halaman.
Ano
Hmm. Diba? Hmm. Punta kami dito eight o'clock ng umaga. Uwi kami ng... Ano oras natin, Raquel? Alas tres na. Ayan, ang ganda oh. Yung ano, yung grafted na ano, mangga.
three nineteen na. Ay, oo. Ay, oo, mangga yan.
Oo, mangga.
Hindi, hindi ano?
Hindi ba mang...
Hindi lemon?
Lemon? Aba, ewan ko kung mang- mangga o lemon.
Titingnan ko.
Ay, parang lemon yata. Mali ako.
Lemon.
<laughs> Ito kasi puro grafted yun nandito. Ayan oh. Ayan oh, may bunga oh. Ayan, grafted oh.
Dayap.
Hybrid dwarf coconut. Ito yung mababa, te.
Mm-hmm.
Oh, ayan oh.
Ang daming bunga, no?
Kalamansi.
Ako gusto ko niyan magtanim, kaso wala naman akong pagtataniman.
Lemon. Sweet. Anong katimon?
Mi Mingo.
Manso.
Mango.
Mingo.
Ay, mango ba yan? Kala ko S eh. Mango nga. <laughs> Ah!
Sweet Katemon Mingo. Guimaras.
Manso. Kala ko naman manso. Mango pala yun.
Pati avocado.
Sorry naman. Diba? Ta, Ate Raquel, tumawid ka na?
Hindi pa.
Saan ba nag- mag-aantay dito? Uy, oh, Ate Raquel, oh.
Dito, ayun. Ang ganda niya, no? Bakit pag...
Uy, uy, Marcot Laurel, oh.
Anong laurel? Yung laurel na ano, panglagay sa ano?
Laurel! Oo.
Ah, talaga? Yan ba yun?
Bay leaf.
three five yan.
Pwede bang...
O, kita mo, three five, Ate Raquel, huwag mong pipitasin.
Hindi, amoy ko lang. Ay, oo.
Mamaya.
Hmm.
Ay, oo nga. Oh. Laurel daw yan. Markot ng persimmon. Nabubuhay pala persimmon dito sa atin?
Persimmon?
Oo.
Talaga? Alam mo, pag,
Iyan na, ang, ang iyan pala.
May nabubuhay dyan sa Batangas eh.
pag tumama talaga ako ng loto, lahat ng markot bibilihin ko dito.
Ah, tumat tumataya ka ng loto?
Oo, kuya. Tumaya ka rin kasi para sa bayan yun. <laughs> Uwi na kami.
Saan? Wala pa nga eh.
Oo nga, wala pa. Ba't lalabas tayo? Sa bakit?
Nagbibideo pa nga.
Ako nga din eh. Ah, diba?
Alam mo, alam mo, Jo, yung ganito ko, nagputol ako ng ganyan, maganda na ngayon.
Oo, yung ganito ko, ano lang to, cut lang to ng maliliit, mabubuhay yan. Meron ako niyan, dami ko niyan. O, diba? Hmm.
Ay, sasakay kayo sa bus?
Peppermint, thyme, serpentina. Sarap dito sa circle eh. Wala kang ginagawa, punta ka dito sa circle, lalo na pag sobrang init. O, diba? Eh.
Wala.
Kaya nga eh. Pero pag binili mo na yan, wala na. Ang ano na.
Ng halaman.
Hmm.
Ayan guys, oh, ganda-ganda.
Ayan, nandito kami ni Ate Raquel sa Quezon City Circle.
Hi. Hi guys.
Sa tagal ng panahon, ngayon lang ako ulit lumabas. Kaya nga sabi, ma-anxiety na eh.
Anxiety.
Hmm.
Vlogger din pala sa Ano pa?
Takot ng ano, takot ng lumabas.
Ayan guys, ah, halika dito, Joker. Tapos naubos na yung gandang halaman.
Ano mga napacheck up mo? Marami?
E C G ka lang?
Kami kung pwede, kung pwede lang all of the above eh.
Hindi ka nag, ano ng dugo?
All of the above na kami.
Hindi namin nagawa yung urinalysis, kulang ka sa oras eh.
Ay, ang ganda nun, Ate Raquel, oh. Yun, oh.
Ay, oo.
Ganda.
Ano to, bulaklak niya? Ha? Rainbow. Akala ko bulaklak.
Ah, ribbon.
May ano pa sa bahay?
Mas maganda kasi pag ano, pag ornamental plants lang. Mas maganda.
Oo, bulaklak pala to. Oo. Meron ka ba niyan?
Wala.
Aso, mapakan mo. Ay, ang ganda, ang cute.
Ito to. Ano to? Parang santan.
Santan nga.
Ah, santan, no, puti.
Ito.
Ano, y- silver, no?
Silver.
Ayun yata yung silver wall, eh.
Dito na ako.
Ito, ano yan, begonia?
Hindi ko alam. Lahi ng begonia yan, malamang.
Oo.
Bara- variety ng begonia siguro to. Yan, oh, yan. Yan.
Yung plant.
Sarap dito sa circle.
Wala na akong gamot yan sa kabag.
Talaga?
Tapos yung talbos niyan, ipainom mo sa baby.
Oh?
Dami nitong mga alam. So,